Button. Music volume muted. Double tap to activate.
So yan. Umuwi na kami. Ito.
Di tayo, malapit na.
Opo. Ang nangyari po kasi, Brother Cesar, kaya ang nangyari po kasi, kaya bigla pong nasuspindi po.
Ano ang nangyari? Bakit?
Ano po, kasi po baka bukas o mamayang gabi siguro, ano na, ganyan-ganyan, magbabagyo na. O kaya,
Masyado ba? May parating na bagyo?
po?
May parating na bagyo?
Opo, na, bal, napakinggan ko po kanina sa balita. Kaya pala isang subject lang yung natapos namin kasi cancel. Kaya, nagdesisyon,
Ah, may ilang subject din, dalawang klase lang kayo.
kanina po.
Oo.
Opo.
Buti, natuloy pa man din ako eh.
Opo.
Buti nabasa ko yung, hindi kasi tumutunog cellphone ko kapag may nagte-text. Eh, ano, mapaayos ko kasi kaya
Ako, ako po. Opo.
hindi tumutunog kung may nagte-text. Eh, pag hindi ko tingnan, eh, malalaman ko lang pag tingnan ko. Pero pag hindi ko tingnan, iyo.
Opo.
Hindi tulad dati, tumutunog ito pag may nag-chat.
Ah, opo.
Pa, ayos ko kaya Ate Milet.
Meron po yata kayong napindot na ano po yun eh, Brother Cesar, yung ring ringtone ring, ringtone sound na isa-silent niyo po, na napipindot niyo po.
Siguro. Ay, silent ko siguro. Silent. Oo.
Kaya ang maririnig niyo lang po kapag may nagchat sa inyo yung vibrate, vibration. Opo. Yan. So, <clears throat> maraming maraming salamat sa lahat ng mga subscribers natin. Yan. So, habang nasa biyahe tayo, pwede ko kayong bahagian ng isang mahalagang, uh, syempre, para, para to sa inyo mga katropa. Uh, tuturo ko sa inyo kung paano naman yung pagtulong sa mga taong uh, nahihirapan. No? So, ang gagawin nyo lang, ito pinakamadali. Magbigay lang kayo ng fifteen pesos sa kanila, masaya na sila.
Kasi nung may nakaraang nagpalimos sa amin, lumabas ako, kumuha ako ng barya.
Nangyari.
No?
Tapos,
Tapos binigyan ko siya ng sampung piso o, o limang piso. So yun. So karamihan kasi sa panahon ngayon is yung iba, siyempre, sabihin na natin nahihirapan, ganyan-ganyan. Tayo, huwag tayong magpapaniwala sa lahat ng mga basher, no? Huwag tayo magpapaniwala. Siyempre, ako hindi ako naniniwala sa sa basher, ganyan-ganyan. Siyempre, dapat yung totoo, doon tayo sa totoo. Kasi ang galing natin, nanggagaling lang sa ating Panginoong Hesukristo. So, ngayon, hmm, ah, mamaya, pag na-post ko na to, comment na lang kayo sa ibaba kung anong gusto nyong video na i-upload ko pa. Pag na-upload ko na to mga katropa, comment lang kayo. Tapos, pakishare na rin bilang suporta. Yan. Ah, so, shout out muna tayo. Shout out kay Isabel Javier. Shout out kay Eileen Junel. Yan. Shout out kay ah, Althea Espirito. Shout out kay Rain Ann Orian. Shout out kay Abigail Concepcion. And then, shout out kay ah, Jade Britannia. Shout out kay Natalie Dison. Yan. Shout out din kay Maestro. Ayan. So, ah, uh, syempre, shout out din kila Aldrich Morgado. Yan. So, ah, uh, hanggang dito na lang mga tropa. Maraming salamat sa inyo. Pagtitiwala, pagsusubscribe, share bilang suporta. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye.